Parcel tayong dumating galing Shopee. seven hundred, seven hundred sixty-seven. Si Kuan. Ito yung ngalan ni Mulangga?
Eric.
Si Eric. Kuan ni kanang, ay sorry, tripod. Ito yung tripod na in-order ko galing Shopee. Ayan, mag-unboxing tayo ngayon. Ayan, magandang araw sa ating lahat, mga maring at paring. So actually, mag-unbox tayo ngayon. So actually, kahapon pa ito dumating. Kaso lang, hindi ko siya nabuksan kasi nag, ano ako kahapon, naging busy sa, ano, dito sa salon. May mga customer. So ngayon na lang po natin siya i-unbox. Ito po yung in-order ko na tripod. Sa wakas po, nakabili na po ako. Akala ko kasi mahal, masyadong mahal. Pero titingnan lang po natin kung okay pa po ba yung binili ko. Ayan. So ito po yung binili ko. Bubuksan na natin. Ah, magandang araw, magandang umaga. So ayan mga maring, mag-unbox po tayo ngayon ng in-order ko galing Shopee. So actually kahapon pa po ito dumating. So ngayon ko lang siya bubuksan kasi naging busy ako kahapon sa ano dito sa pa, sa salon. Ayan, may mga customer. So ayan, so hindi ko siya nabuksan. So ngayon ko pa lang po siya bubuksan. So bubuksan na po natin.
Baka, ano tayo, ma-scam again. Scam ulit. Na-scam na kasi ako noon. Iba yung dumating sa in-order ko. Lah, bakit iba yung ano? Parang na-scam ata ako. Ba't ganito yung lagayan?
Bakit ganito yung lagayan niya? Parang scam ata to. Oh my God. Sana hindi. Dahil kung scam ato, pangalawang ano na ko na to. Pero sa Shopee ko to in order. Alangan naman mag mag-scam sila. Pila ka karton lagi ni ay. Karton lagi ni Puros ay. Separate siguro ang pagbutang. La, nakulbaan ko. <laughs> Natawa ako. Diyos ko, akala ko na-scam ako. So, bali, hindi pala po to sa akin. Sa iba pala <laughs> ito, ano. So, ano lang, ang ginawa is same, same account lang yung ginamit. Tapos, <laughs> oh my goodness. Nagtaka ako ba't ganito ang laman. Ayan. Mga hater. <laughs> Limang hater. Kaya pala, yung account kasi na ginamit is isa, isang account lang. Tapos, halos kasing pareho lang yung presyo niya. So, ayan. So, hindi ako na-scam. Kaso, yung dumating hindi para sa akin. <laughs>
Automatic video diri o gusto ka mag-video.
Ano, okay. Diri ra kay kuan man ni sa ako ang kuning ikuan. May dumating akong parcel. Ito na yung <laughs> una ni nili na ni mautong kuan. Mao na jud ni ang unsa na tripod. <laughs>
Dahil lang. Suran sa nato ha.
Oo, sige. Ayan, oh, yung delivery gabi na siya dumating.
<laughs> Madugayan jud mi.
Ayan na siya. Okay ra mo. Ayan. Sure, sure na jud ni siya, mao na jud ni siya. Taga-asa mo?
Malalag.
Ah, Malalag. Sige.
One,
Malalag.
Ako ani maghilak na pud ko.
three hundred.
Maghilak na pud ko. Tin. Kasi ako mga apply ko Manila di man ko dalaon ni salam oy.
three hundred sixteen, sir, tama?
Oo, sige, sige. Salamat.
Siya dalon ta kag Manila, muli dayon ka
Salamat.
Okay po,
magkara-kara kag uli.
Mm, sige,
thank you.
Dili oy, maabot gi kog layo, dugay jud ko muli.
thank you. Ayan, dumating na siya. Mag-unboxing na pud ko.
Ibrento to nimo na.
Ayan. Ayan, andito si Jillian. Oh. Kasama natin si Jillian at si Amora.
Di gani niya suoton.
Hmm, mag-unboxing po tayo. Magandang gabi sa ating lahat. Ito po yung in-order kong tripod. Actually, no, isang, uh, kahapon ko pa lang to siya natanggap. Tapos, hindi pa ako nakapag-unboxing. So, ngayon ko po siya bubuksan. So, itatry natin. Baka, ano, mas scam tayo ulit. Baka hindi. <laughs> So, ayan, mag-unboxing tayo. Kasama ko si Jillian. Ayan, oh. Si Amora. Hi, si hi.
Ano, ano?
Hi. Hi, Jillian. Mag-unboxing si Jillian. Bubuksan na natin. Hmm. Kauban at kauban si Jillian. Ah, si Jillian, oh. Dako na si Jillian. Itong Avrihan. Ayan. Ito yung ito yung remote.
Tripod.
Nasa gawas ang remote. Nasa gawas ang remote. Ito yung remote. Barato ra. Abi na kog mahal kaayo, so mo nang kuan, dugayan kog palit.
Hmm.
So ayan. Gawas to. So ayan, ayun ni kay mawala. Ito na.
Wow! Wow! Hmm.
So ayan na siya.
Tata. Ito na na.
Ibukhad. Ayan, wow. Wow na oh.
Mm, mana oh.
Ayan, so dito natin siya ilagay yung,
Mm, piti-piti oh. Papit, papit.
ayan na siya.
Mm, papit.
So dito ilagay siguro.
Oo na.
Dito siya ilagay ang kuan oh. So ayan na po yung
Lingkot, lingkot. Ginuto.
nabili nating tripod. So ayan. So pwede siyang itaas, taasan. Ayan dito. Sa baba. Si Jillian oh. At si Amora, ayan. Hmm. Wag mo na ayos sa sa ah, katos ang ikuan ha. Ayan, oh, ayan na oh, pataas na siya. Na na, oh, taas na siya. Tapos ilak balik. Wow. Ilak siya balik diri sa ubos.
I-lock siya balik diri kung gusto nimo pa kuan. I-lock siya balik. So ayan. Wala siya napantay og kuan, lock. Ayan, wala napantay. Ayan siya. Lagi wala man na nakuan. Sige, try ganing balik. So ayan na siya. So dito ilagay yung yan mga bata. Oh. <laughs> Si wow. Si wow, asa tong kuan? Bali, ito yung remote. Ito yung dito yung ano sa camera, tapos ito yung sa left side at right side niya. Ito yung power, on off power. So ayan na siya. Si hi. Hi, picture sa diha bi. Sige. Oh, dire hold dire yan, hold. Hold na hold. Nya. Tanaw na ako bi. Wow, si Amora sad. Wow. Wow. Dito pikas Amora, dito dito tuyok, turn. Turn there, ana, there, there. Ana, ho, then hold, see hold.
Babay, babay
Bye. Hi. Bye. Hi. Hi. Ayan, oh, si Jillian. Si Amori nalagpot.
I love you na po.
Ayan. So dito ilagay ang camera siguro.
Tatag mami.
Mami, mami.
Unsa ni? Ah, diri oh, naara da ito oh. Diri ibutang, diri oh, ani.
Di butang ko.
Ana dai siya diri oh. Aray ko.
Ron, kung ako ron, wala na ta. Matulog mo mga
Mukuan man gud nang kuan. Nalabaran kag ulo. Basta mag imo nang ihigda.
Kuan ni kanang
Samot. So dito siya ilag dito siya ilagay.
may green. May green.
Ayan.
Wow. Meron siya isimbol.
Mm. So pwede siya dito ilagay ang camera. Ala. Siya ilagay ang cellphone, tapos pwedeng yung pwede rin yung uh, digital camera or GoPro nga GoPro camera dito siya ilagay. So itong ito siya cellphone. Ito naman yung handle niya kung pwede siya kung saang angle ka gusto magkuha.
Bira gud na dai.
Asa asa imong cellphone gani Rose? Ato lang isulayan lang butang diri oh. Ayan na siya. So dito siya ilagay, kunwari dito ilagay ang cellphone.
So, ayan. Siya ilagay. Sorry. Sige. Ayan. So, ayan na siya. Pag ganyan. So, pwedeng i-up and down and side and turn and turn. So, ayan. So, natagalan akong bumili kasi akala ko, ano, worth three thousand. May, may, na, may naroman day barato. Ayan na siya.
Dili, dili mag dili mag-cry dali dali.
Siya. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Si Mama Ora. Wow, wow. Ayan na siya. Oh, ayan na siya. Pwede na siya ibaling tuwad, baling tuwad. Ana, tuyok-tuyok. O, ana na siya. Papatoy. <laughs> Ana, unsa na si Jillian diri ah.
Nya ang Bluetooth ana unsaon man?
<laughs>